Happy anniversary.
Wow!
Sana, huwag muna kayo mag-kiss.
Oh.
Bakit?
Nang toothbrush ka na.
Happy 8 years!
Thank you, Daddy.
Eight years na!
Yeah!
Daddy, alam mo, if ako si Mami, di tayo tatagal ng one day. You know why?
You're...
Ang lakas ng boses mo.
Oh, so?
Ang mga gentleman, calm.
Oh, wala ah. Kay, mahal, iwan ko kayo dyan ah.
Why? Why?
Basta kayo na bahala ka na, Julie. Ingatan nyo to ah. Huwag niyo pa,
Saan pupunta,
Where
huwag niyo
oy?
you going?
pabayaan ah.
Hala. Saan ka pupunta, Daddy?
Mahal!
Daddy!
Sabi ko kunin. Make sure that the Ano naman ito?
Lisa, can you teach me Japanese? A, A, that's...
Ano Huwag pabayaan.
Close your eyes.
Close your eyes daw.
Ah, mahal yung bangs ko! Yung bangs ko sira na.
Open your eyes. Open your eyes! Tang- Happy anniversary.
Wow!
Sana.
Happy 8 years!
Thank you, Daddy.
Eight years na!
Yes! 8 years na kami ng kamo mo.
May pabango.
Daddy, alam mo, if ako si Mami, well, hindi tayo tatagal ng one day.
Grabe ka naman!
Wait naman!
Bakit?
You're...
You know why? Ang lakas ng boses mo.
Oh, so? Ano?
Hindi ka calm.
oh.
Oh, what's wrong?
At ang mga gentleman, calm.
Oh, calm,
Okay.
At tapos, ang baho pa ng hininga mo.
tama.
Ay, wala, hindi maganda yan.
Tapos,
Oh, anak, alam mo, I'm not uh, asking your opinion.
Wala.
Give us message na lang kay mommy and daddy.
um, yung message ko ngayon, Daddy.
Bo. Ano message mo?
What?
Ayaw maayo.
Dapat ikaw, palagi kang nice kay Mami.
Ah, sige.
Kasi walang aaway kayo, palag ikaw nang sa start first.
Mm. Ah, my point, high five. Ay, gentleman, gentleman naman si Daddy. Grabe ka naman.
Tingnan mo, I bought her flowers.
You don't open the door for him.
Don't open the door. Ano?
Every gentleman, open the door for your lady.
Oh, my high five.
Oh, ikaw, sige.
Hola.
Guys, comment down below if binubuksan niyo yung pinto para sa babae mo.
Ano? Oh, ito, ito tatanungin kita. Pag ikaw nagka-jowa sa susunod, ano yung gusto mo?
Gusto ko calm.
Wow, calm. Calm si Daddy minsan. Pagtulog.
Oh, ano?
Gusto ko fresh yung bibig.
Ano ba lahat talaga sa akin? Oh.
Ah, mabango talaga niya ni Daddy.
Parang ayaw.
Baho.
Parang, ah.
Hola! Pag mo pinapahiya si Daddy, mabango yung breath niya minsan.
Oh. Pangatlo.
Kasi,
Pangatlo, gusto ko blonde yung hair.
Oh. Huh?
wow!
Kasi mang papastation na ako, I'm gonna put my hair blonde. Pupunta ko kara sa America.
Wow!
Wow!
O, pang ano pa gusto mo sa boy?
Foreigner gusto niya.
Alam mo, dapat ang gustuhin mo,
What?
Ano?
mayaman.
Daddy, it's not about the money. It's about the love.
Oh, funny. It's, it's about the love.
Hindi, chinecheck lang kita.
Very good.
Tama yun. Wala sa money yun.
Happy eight years both of you.
Thank you, asawa. Tinanggap mo ulit ako.
Wait lang. Wait lang, may ex ka?
Oh. Oh. Ba't naman, ano?
Ay, ba, ba, bad yung nandudura.
May ex ka?
Wala po. Ano naman kung may ex ako?
Kasi si Mami wala siyang ex. Ikaw may ex ka, so it's unfair.
Ay, nako, ayoko na magsalita. Anak, wala ka pang alam sa mga ex-ex.
Happy anniversary.
Anniversary!
Ayun.
Yan! Happy 8 years, Daddy.
Wait lang, wag muna kayo mag-kiss.
Oh.
Bakit?
Mag-toothbrush ka na.
Ayaw, mahal. Alam mo, wala.
Anak, baka yung birthday, Daddy ngayon. Ready siya. He's ready, don't worry.
May, oh, sige.
Sana yung ring mo? Sana yung ring mo?
Oh, wait lang.
Asa na daw yung ring mo?
Sana yung... Mag-propose ka dun, oh.
Yun na lang ang kulang. Huwag ka magala.
Ah, yes, Daddy said.
Pero wala.
Masasabi ko, I'm so happy for you guys. Sana gawin niyo to every day.
Oh, everyday daw ako dito.
Ito, tatandaan mo, mahal. I will protect you at all costs. Hindi lang ikaw.
Ah.
Si Ola and Opa. I'll give you the life you deserve.
Ah.
I'll travel you around the world.
Wow.
Magkakayod ako.
Anong kayo niya?
Mabili ang mga gusto mo.
E- You're blushing.
Tapos,
I'm blushing.
actually, ako mag-message, mahal. Alam mo na yun, I love you so much.
Go na.
I love you so much.
Ay, gusto ko marinig. Gusto ko marinig.
Yun nga.
Ika, ikat na lang.
Allah,
Okay.
Ano?
you're so cute.
Ikat.
Okay, Ganun mo tenga mo, Ola.
Bakit?
I'll eat you every day.
Ano?
I'll make you happy every day.
Ah, wait.
Tapos yun, sinabi ko na. Ako bahala sa'yo hanggang pagtanda. Kahit puti na ang buhok mo. Nandun pa din ako. Nakayuko. I'll be your ano.
Supporter.
Mm-hmm.
E- Guys, comment down below a red heart six. I mean, eight hearts for them.
Eight hearts kasi eight years anniversary!
Happy eight years.
Opa.
Uy.
Padila-dila.
Happy ako. Good mood ako.
Wow. Yabang mo naman, sir.
Pero ayoko i-share kung bakit.
Yabang mo naman, sir.
Share ko?
Wag na, sir.
Share ko.
Wag na, wag na. Puro ka ganyan.
<laughs> Puro ako ganito pero sige, share natin.
ah.
Lucky link lang yan nasa comment section.
Mamimigay ka?
Oo naman.
Okay.
Pamimigay ako?
Yeah, kasi anniversary.
Huwag na kaya. Happy anniversary. So guys, ano pang hinihintay nyo comment section?
Comment section.